Linagyan ko, may sukat po ako dito, yung pentel pen. Yan na. Tapos linagyan ko ng guhit para sesentro ko dun. Pagka binali natin, nakasentro po dun yung guhit. So, tara! Ayan, isa pong magandang araw po sa ating pong lahat. So, ayan, purihin ang Panginoon sa panibagong project na naman po na ating gagawin. At ituturuan ko po kayo kung paano po gumawa ng skeleton kolong-kolong. Napakadali lang po ito. So, sundin nyo lang po kung ano yung gagawin at anong sukat. Ipapakita ko po sa inyo kung ilang bakal na ating gagamitin o anong kapal po. So, tara, ito po yung mga bakal na gagamitin. Ito po yung mga bakal na ating gagamitin. So, inano ko na po guys, pinutol ko na po. Ito yung sukat po nito guys. Bali yung taas po nito, yung taas ng kolong-kolong. O, 16 inches po siya. Ayan, 16 inches. Ayan o. Patayo po yan. Bali 32 inches po yung palapad. Ayan, 32 inches. Inches po tayo guys. At ito naman po yung pinakaharap po niya. Yung taas po nito 20 inches at yung luwang niya po ay 20 inches din po. So ito po yung pinakaharapan po niya. So inano na rin natin, binender na rin natin. So ganito po yung ginawa natin at para mas maganda po, tinapyasan ko na po kanina dito. Ayan o. Tinapyasan ko na po kanina yan. Ayan, lahat to may tapyas na. Pakita mo. Yes. Ayan, ayan o. May tapyas na lahat yan. So, madali lang. Ayan, may mga tapyas na rin po ito. Para <clears throat> ito na. Okay na. Guys, ito po kasi para ano, sa inyo rin po kung tatapyasin nyo o hindi, nasa inyo po. Pero ako gusto ko nakatapyas para medyo tipid po siya sa welding rod. At maganda po ang pagkapit kasi nakadikit po siya. So guys, ito po yung mga, ito naman po yung sa, ito sa harapan po ito. At ito po yung apat. Ito po yung sa ilalim. Bali yung sa ilalim po siya guys, yung mga nasa ilalim. Ito yung mga nasa ilalim po, yung mga 3/4 na S40 o Schedule 40 na ating pong ginagamit. Lang po, media lang po ito. Bali, ginamit po nating media dito guys, 2 and a half po, 2 and a half na tubo. Tapos itong isang, ito naman po ay 1 and a half po. Yung ginamit po natin na bakal dito, ay apat. Apat na bakal. Isa't kalahating 3/4 at dalawat kalahating media. So mga schedule 40 lahat po yan na ating gagamitin. So skeleton muna po ang ating gagawin at sa susunod na ano, ipapakita po natin yung iba pong mga gagawin, una yung mga gagamitin at kakabit po natin dito sa skeleton na kolong-kolong. Napakadali lamang po ito. Sa lahat ng mga ka-welder, mga nagpaplanong gumawa ng kolong-kolong, pag business po ito guys. So samahan nyo po kami. At tapusin nyo po ang video pong ito para makita nyo kung paano natin ito i-assemble. So guys, thank you po at tara po, gawin na natin. Unahin natin yung sa ilalim. So ito guys yung ginawa kong pambend. Ay, dito po sa kabila. Ito yung ginawa kong pambend, dinagyan ko ng ano dito, ayan. Gulong lang ng ano, rim lang, rim po yan. So linagyan natin ng ano dito para pagka binali natin mas madali. Layo ka ng konti. Layo ka. Papakita mo. Oh, layo, layo. Oh, ganito lang pambend po niya, no, para yan, sa mga nagsisimula, madali lang yan. Sa mga nagsisimulang gumawa ng kolong-kolong. Yan, oh. Ito lang, oh, nakabali na kagad, ah. Mabilis po ang pang-bend po yan. Yan, ah. Kung titignan nyo, naisip ko lang yan.
Naisip mo yan?
Maganda po pala para, ayan. Oh, tignan nyo po guys. Napakabilis. At sakto po yan pagka inano natin. Oh. Yan, may guhit po yan, oh. Guhit niyan ay ano yan. Bali 1 feet yan. Ginuhitan natin ng 1 feet. So ito naman dito sa kabila. Bali ito medyo makipot ng konti ito. Dalawa po yan kasi yung isa masikip po yung butas niya, pang ano lang to. Yan. Ito sa taas to. Sumobra. Sa taas po yan.
So guys, kung nakikita nyo dito, sobra siya dito. Yan natin, iuunat natin para siya ay Kasi ito pong bender na to, pinagawa lang po natin ito sa yung banda sa Baliwag, Bulacan. So ito, bali ito yung sukat nito, 7/8 po talaga yung sukat nito. Pero pwede rin sa media ng ano, yung media ng X40. Pero pan ano yun, pan 7/8 na yung stainless. So ito, ganyan lang po yung pambali niyan. Bali, linagyan ko, may sukat po ako dito, yung pentel pen. Yan na. Tapos linagyan ko ng guhit para sa sentro ko dun. Pagka binali natin, nakasentro po dun yung guhit. So tara. Ayan po. <clears throat> Umiikot po yung isa. Oh. Titignan yan. So guys,
Tayo, tayo.
ayan po. Ayan po yung nasa sentro dun sa gilid. Oh.
Ay, tayo, tayo.
Ayan. Iilain lang natin ng ganyan. Tapos, susukatin po natin yan. So, ayan. Ito yung sukat. <clears throat>